Hello guys, good morning. Magandang araw po sa lahat. Okay, so nagbabalik po tayo. So kahapon mga boss, uh, hindi tayo pinalad pero muntik tayo manalo sa alas nuwebe. So ito po ang official result kahapon mga boss. Sa three draw result po yung kahapon, uh, Lunes, uh, April one, twenty twenty-four. So ngayon April two na po. So subukan po ulit natin mga boss. So ito ang uh, first draw is eight zero three ito, pero nakuha po natin yung tres. tres lang nakuha natin dito, no? So pagdating ng alas nuwebe mga boss, at nagtrayo five pa oh, triple five sa alas singko. So sabi ko nga po sa inyo, pizza guide is five. So five lang din ang nakuha natin. So triple five. Sa alas nuwebe naman mga boss, uh, one three eight. So ang ating numero kahapon is one three nine mga boss. So nandiyan po sa ating video kahapon, pero hindi ko po yan binigay sa ating uh, reels po. So exclusive lang po sa ating YouTube channel yung ating two special po na combination. So ayan po sa video na yan mga boss. Okay, so today is uh, Tuesday mga boss, April two, twenty twenty-four. Balik tayo sa ating mga numero today. Okay, so anim ito mga boss, pili lang po ninyo, iselect lang po ninyo itong ating mga numero. Kung uh, pili lang, kumbaga, no, pili lang po ninyo. So anim ito mga boss sa anim. Okay, so ang guide natin today, uh, guide, ilagay guide today is one two nine. one two nine po ang ating guide is one two nine. So itong tatlo mga boss ang ating guide. So pizza, pizza guide natin is uh, size naman. Kahapon is five, di ba? So ngayon size. Pwede po natin i uh, isingit si size mga boss ha, sa kursunada po ninyo sa ating mga pamering. Okay? So next mga boss, dito tayo sa ating mga uh, last two muna, last two. Last two pair. Pili lang din po ninyo ating mga last two. So ito yung aking mga ipapasok na mga priority. twenty-one, twenty-nine, twenty-nine zero three, nineteen. Ayan, nineteen, seventy-nine, eighty-nine. Ang ating panghuli na zero nine. So yan po guys ang ating mga uh, last two. So pili lang ha. Pili lang.
So two P M, ilagay ko two P M, five at nine P M. So yan po ang ating mga last two. Pwede po natin ito uh, uh, i-select mga boss itong ating twenty-one. Best pair ko rito yung twenty-one, twenty-nine, uh, nineteen. Siyempre itong ating uh, seventy-nine at zero nine. So yan po mga boss ang aking best pick po na lima sa last two natin. So kung meron kayong pamartner dyan, pwede natin partneran ha. So guide today, inuulit ko po is one two nine mga boss. Babalik ko lang si uno at si nine. Okay, so hot natin si uno at nine ngayon. Pair nineteen. Ito yung ating hot pair na nineteen mga boss. Okay, so next tayo. Dito tayo sa ating mga probables, sa ating guide. Uh, sa guide na tayo. Guide. So maganda ito po on the spot sa alas dos mga boss at alas nuwebe. Balikas alas nuwebe pag hindi siya uh, maglabas. Dito tayo sa ating guide. Okay, sa guide natin is uh, uno. Guide. Yan, guide uh, nine at uno. nine at uno mga boss ang ating guide ha. So best ko ang one nine. So guide to ha, guide. So ang una natin is uh, nine one three. So itong ating nine one three. nine one three. Babalik ko lang to kasi binigay ko to kahapon ha. Babalik ko to at meron tayong nine zero three. Target rumble. Okay, so nine one three at nine zero three mga boss sa ating guide na nine. Okay, sa uno naman tayo. Tapos na tayo sa nine. Sa uno mayroon tayong one two nine. Sa uno is one two nine. Siyempre dito po sa ating guide na one two nine, ating binuo na combination is one two nine. Next mga boss, ang ating one two six. So one two six din po ito. Uh, gitumbling ko lang yung uh, size sa nine, ang nine uh, sa size mga boss ha. Target rumble din po, matic always play rumble ito. Okay, so yan mga boss ang aking apat na combination. Ang priority ko po dito mga boss, ang best ko na tayaan po natin dito is itong ating one two nine, nine one three, uh, super special din po itong nine one three at one two nine mga boss. So kung magdepensa kayo ng nine one three, ito po ang ating nine zero three mga boss. Siyempre, sa ating depensa sa one two nine is one two six mga boss. Baka tumambling si nine, ito po ang ating one two six. Okay, so yeah, uh, take note mga boss ha, i-play po natin ng rumble, huwag kakalimutan. Baka tumambling din po ang ating uh, straight. Okay, so laban po yan mga boss, alas dos, alas singko at alas nuwebe ha. Take note, two P M, five P M at nine P M. So nindot ti, so nindot po ito tayaan mga boss sa alas dos. Pag di siya maglabas, balik ka lang sa alas nuwebe. Pag sa alas singko mga boss, kahit irambo lang natin, kahit di tayo mag-target. Okay? Next mga boss, itong ating last two combination na pasakay. Special po natin yung one two nine, what one three nine, one two six. Special combi ko po yan. So sa pasakay tayo, pasakay. Sa pasakay natin mga boss, dalawa lang ito ha. Kung kayo na po ang bahala kung kurso na po ninyo itong ating, uh, four seven nine. four seven nine at three eight nine. Okay, so target, rumble. Pasakay natin mga boss. Paningit combination, four seven nine at three eight nine. Always, two P M, five P M at nine P M. Laban po yan ang ating mga numero. Kahit wala tayong pahabol, idiretso lang mga boss, pili lang, pick up lang kung may kursunada. Okay, so kita-kita lang po tayo bukas mga boss. Maraming maraming salamat kung meron tayong pahabol. Siyempre, always mag-live, mag-upload tayo ng uh, combination kung kailangan, uh, magpahabol. Kung wala naman po, continue po ang ating mga numero. Good luck mga boss. Ngayon araw po ng Tuesday. Peace out.